Di ba kanina walang parking? Kaya hindi, sabi ko sa dito, ba't hinayaan ninyo? Eh, nasa business line kayo. O sabi niyo sila. Bakit ganun? Wala tayong pera, kaya nga nandito, nasusunod na mangutang eh. Ba't naman kayo ganyan? O, teka lang! Maglalakad ako!
So magmula doon sa kanto, kung makikita nyo, hanggang doon, ang dami. Ngayon, inaalam na lang kung mayroong uh, agreement yung uh, barangay dito na mayroong uh, one-side parking. Kung wala, pagtitikitan lahat yan at uh, mahahatak yung mga iniwan lang dyan sa kalsada at uh, walang driver. Magandang uh, araw sa inyong lahat. Ngayon ay uh, April twenty-five, twenty twenty-four at sa oras na nine oh five ng uh, umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operation Group ng uh, M M D A sa kahabaan ng uh, Kamias Road at sakop ng uh, Quezon City. At nadaanan itong mga sasakyan na naka or naharangan na yung uh, sidewalk at uh, inaayos lang. Ngayon, pagka wala yung uh, driver o iniwan lang dito sa naturang uh, sidewalk, uh, ito ay matotow. Ito, lumabas na yung driver at uh, natitikita na. Ang uh, activities ngayon ng team, ito yung uh, matagal ng uh, layunin ng uh, M M D A na linisin yung uh, mga obstruction sa kahabaan ng uh, kalsada na kung saan uh, daanan ng mga sasakyan. Ganun na rin yung uh, sidewalk na kung saan daanan ng mga tao. Katulad nito, sa halip na dito ako dadaan, dadaan na sa kalsada at uh, pwedeng mahagip ng uh, bisikleta katulad nun or ng mga sasakyan, ang mga tao umiiwas na dito sa sidewalk.
Uy, puti na ina, mainit pa oh.
Kararating ko nga lang, bumibili lang ako ng baterya.
Sir, trabaho lang po namin po to, sir.
O alam ko trabaho niya, pero dapat may exemption, sir.
Sir, alam niyo naman dapat, sir.
Hindi tama kasi yung ganyang sistema niyo eh.
Sir, hindi po. Dapat po, sir, alam niyo naman po, sir, dahil po yung kalsada para sa sasakyan, yung sidewalk para sa tao, dapat sir makikita niyo po.
O no, alam naman namin, although kinukuha ko lang yung baterya eh. Dapat may exemption yung ganyan, sir. Oh.
Trabaho lang po naman, sir.
Hindi, hindi tama yung ganyan sistema niyo, sir. Bumibili lang kami ng baterya eh. Hindi naman, nakahalang ba yan? Hindi naman nakahalang yan, nakaano. Hindi, eh, di abante ko ng konti. Oh. Parang hindi tama yung ano yung sistema nyo. Batas kayo, pero hindi maganda yan.
Matagal na itong uh, layunin ng uh, M M D A na maski walang uh, clearing uh, operation ay uh, pairalin ang uh, disiplina, naiwasan yung uh, obstruction dito sa sidewalk, lalo na sa kahabaan ng kalsada. O ayan o, katulad niyan, pwede naman palang uh, isagad, hindi nila nagawa, nag-antay pa sila uh, matikitan. O, katulad niyan, di ba, naiwasan yung uh, sidewalk at uh, malayang nakakalakad ang mga tao. Nasa kahabaan ngayon ng uh, fifteenth Avenue ang team at uh, nadaanan itong uh, isang sasakyan at uh, malamang hindi na lumabas ang may-ari at mahahatak na. Ito namang isa, uh, matitikita lang dahil uh, andyan naman yung driver. Nasa kahabaan pa rin ng uh, fifteenth Avenue ang team. Natikita na itong uh, kotse. Ngayon, pagka hindi pa lumabas ang driver, ay ito na. Okay, tara. Nasa kahabaan pa rin ng uh, fifteenth Avenue ang team, sa ng uh, Quezon City. At uh, nadaanan itong isang uh, sasakyan. Ayan, nagkokos na ng uh, traffic dito. Dahil dito mismo, nakapark. Uh, malapit sa kanto. Hindi nga niya naharangan yung uh, P W D ramp, pero ang allowed magpark ay uh, anim na metro magmula sa kanto. Magpa ganun pa man, uh, ito ay uh, obstruction. Kaya natikitan. Nasa twentieth uh, Avenue ang team. At uh, nadaanan itong mga sasakyan dito sa may uh, kahabaan ng kalsada. At uh, yun, kanya-kanya na silang pulasan. Kabilaan.
Itong kotse na ito, hanggang ngayon wala pa yung uh, driver. At ah, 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 wala lisensya.
Walang lisensya ang driver. Walang lisensya. May pumunta po ng driver, walang lisensya ang driver.
Ah, wala. So, posibleng mahatak ito. Punta natin dito sa kabila. Ah, ito. Mayroon ng uh, lisensya. Matitikita na lang at uh, hindi na mahahatak. Ito naman yung kanto na dito tayo kumaliwa kanina na nakita nating nadaanan itong mga sasakyan dito.
Pa-viral tayo niyan, sir.
Nasa kahabaan pa rin ng uh, twentieth uh, Avenue ang team at uh, nadaanan itong uh, kumpul-kumpul na motorsiklo dito. Itong uh, isang uh, motorsiklo, hanggang ngayon wala pa yung driver. Tinitikita na rin itong uh, bus. Eh, may grahe naman pala, hindi pa ipinasok sa loob. Tingnan nga natin. O ayan oh, may grahe dito sa loob. May isa pang uh, pick up dito sa likod ng bus. Itong uh, pick up na nasa likod ng bus ay uh, dito rin sa Mega Bus uh, Lines. At uh, ito, lumabas na yung driver. Uh, matitikitan na lang at uh, hindi na hahatakin. Nasa kahabaan ng uh, Molave ang team at nasakop pa rin ng Quezon City. At uh, nadaan na nitong uh, kotse dito na nakasampa sa sidewalk. Ito namang isa, at uh, dito nakapark mismo sa kahabaan ng kalsada. At uh, pagka hindi lumabas ang uh, driver, mahatak. Tignan natin dito sa kabilang side. At uh, mayroon din dito. So ito, nandito pa rin sa kahabaan ng uh, Molave ang team at uh, naghati. Nandito ang uh, iba sa kabila sa may uh, Nara.
Kaliwa sa Nara.
Dito, nandito yung uh, kalahati ng team. At andito yung uh, mga tow truck. Meron na palang nahatak. Ayan. Ayan pa yung isa. Nandito na ngayon ang team sa may kanto ng uh, Almond saka ng uh, Nara. At uh, ito ay uh, Mabuhay Lane. At uh, may nakalagay dito na no parking sign. So pagka may nakita kayong Mabuhay Lane, uh, no parking anytime. Dahil yan ay alternate route. So magmula doon sa kanto, kung makikita nyo, hanggang doon, ang dami. Ngayon, inaalam na lang kung mayroong uh, agreement yung uh, barangay dito na mayroong uh, one-side parking. Kung wala, pagtitikitan lahat yan at uh, mahahatak yung mga iniwan lang dyan sa kalsada at uh, walang driver. So galing na sa barangay ang team at uh, ayun, na confirm na wala talagang uh, one-side parking dito. At yung mga may driver, titikitan, paalisin, at yung mga sasakyan na iniwan katulad nito, mahahatak. So lahat yan, hanggang doon sa pinakita ko sa inyo kanina. Pati ito, pinapakuha na rin ng uh, team. Kagagaling lang ng team sa Makati City at uh, binaybay itong kahaba ng EDSA northbound at nadaanan itong isang sasakyan na nakapark mismo sa kahaba ng EDSA at uh, na-block niya pa mismo ang uh, bike lane.
Nga, nakikiusap na ako eh.
Lumabas na yung driver.
Tol! Ito rito! Di ba kanina walang parking? Kaya nandito, sabi ko sa dito, ba't hinayaan ninyo? Eh, nasa places like kayo. O sabi niyo sila. Bakit ganun? Wala tayong pera, kaya nga nandito, nagsusunod na mangutang eh. Ba't naman kayo ganyan? Tol, teka lang! Maglalakad ako! Huwag kayong ganyan! Huwag naman kayong ganyan! Uy!
Saan dadalhin yan? Saan? Ay, huwag naman ko!
Sa